Cheers!
Cheers! High school lang kasi tinapos mo. Ang bobo mo. Kung hindi dahil sa akin, nasa bukid ka pa rin hanggang ngayon!
Wow, ma'am, malaking tulong po sa akin yan.
Saba!
Huwag mo akong sasaktan yung anak ko!
Willing ako mag-invest ng isang maliit na restaurant sa'yo kasi feeling ko, dudumugin to.
Busy ako. At walang puwang sa puso ko ang katulad mo.
Cheers!
Cheers! Shot puno! Alam niyo ba guys, malapit na ako ma-promote.
Uy, congrats sana all.
Thank you, thank you.
Congrats. Pre, malapit ka na ma-promote tapos puro alak lang nakahain dito. Nasa pulutan natin. Ikaw kasi puro ka lang kayabangan eh.
Oo nga.
Karen! Karen! Nasaan yung mga pulutan?
Nakapagluto eh.
Alam mo na may mga bisita ako? Di mo kami pinaghahandaan? High school lang kasi tinapos mo. Ang bobo mo! Sige na! Kunin mo kami pulutan!
Sige, kuha lang ako.
Tama na yan, pre.
Buwisit kasi.
Mami, okay ka lang po ba?
Kaya ikaw, anak, mag-aaral ka ng mabuti, ha?
Opo, Mami.
Pilitin mo makatapos.
Opo.
Para hindi ka matulad sa akin. At para hindi ka makapag-asawa na maliliitin ka lang.
Opo, Mami.
Pare naman. Ba't kasi ang inasawa mo? Ang dami-daming babae dyan. Pabigat pa napili mo.
Ewan ko ba dun?
Pre, may kilalang babae. Matalino, marangal ang trabaho, at magugustuhan mo.
Yun naman pala eh.
Sino ba yun?
Ang kakapal ng pagmamukha niyo! Dito pa talaga sa pamamahay ko? Mga wala kayong respeto, ah!
Pamamahay mo? Hindi mo alam yung mga pinag-uusapan namin dito. Kung hindi dahil sa akin, nasa bukid ka pa rin hanggang ngayon!
Pre, tama na yan.
Chloe, nagugutom na ako, Chloe.
Ako din eh. Tagal na ng delivery ni Ate Karen.
Kaya nga, sarap pa naman magluto ni Ate Karen.
Hello po!
Oy,
Pasensya na po. Ngayon lang po ako nakarating.
Makakain
Ay, masarap yan. Yan, tikman niyo po.
Tikman natin ang specialty ni Ate Karen.
Mmm!
Sarap. Anong pinagkakaguluhan niyo dito, ha?
Ma'am, good morning po.
Ah, ma'am, may order po. Ah, yes, masarap po yan, ma'am. Tikman niyo po. Oh, di ba po?
Sarap nga.
Oo, oh, ha?
No? Baka pa din dito ka na lang mag, ano, benta ng ulam. Eh, kasi yung pagkain namin dito sa kantin, di na masarap, tas ang mahal pa.
Wow, ma'am, malaking tulong po sa akin yan. Alex, nak, halika!
Oh, Mami, dami natin butahe ah.
Alam mo, nak, sa opisina kanina, nak, nagustuhan nila yung luto ko.
Ang sarap mo kasi magluto, Mami.
At saka, nak, ang dami nilang order.
Sige, Mami, tara. Tulungan na kita.
Ah, sige na.
Oh, ano yung luto nyo?
Ah, sa opisina, ang daming order.
Ah, sa tingin nyo ba yayaman kayo? Yan lamang kasi ang kaya mong gawin. Wala ka kasing pinag-aralan.
Daddy, tama na yan. Walang karapatan sabihan yung mami ko.
Saba!
Huwag mo akong sasaktan yung anak ko! Ha? Kung ganyan ka lang din, no? Ha? Aalis kami dito dahil ang kapal ka pala pagmumukha mo!
E di lumayas kayo! Magsama kayo! Mamamatay kayo sa gutom!
Oo! Aalis kami!
Bobo!
Nak, pasensya ka na. Maliit lang yung bahay natin, ha?
Opo, Mami.
Nak, ito mapapangako ko sa'yo. Pipilitin ko maging maayos yung buhay natin. At kahit wala yung tatay mo, ha?
Opo.
Nak, pangako mo sa akin, mag-aaral ka ng mabuti.
Opo.
Salamat, nak.
Opo.
Sige na, pahinga ka muna.
Opo.
Girl, nagugutom na ako. Kain kaya tayo sa labas.
Wait lang, antayin natin yung delivery na pin-order. Masarap yun.
Talaga?
Mm.
Hi, ma'am! Good afternoon! Ito po pala yung order niyo, ma'am.
Oh, sige, upo ka muna dito. May papakilala ko sa'yo, ha?
So, siya yung sinasabi mo na masarap magluto.
Oo, eto nga pa yung friend ko, si Virgo. Investor yan, marami yung restaurants. Alam mo, patikim mo yung luto mo. Malay mo, mag-invest sa'yo, di ba?
Ah, ma'am, tikman niyo po. Hindi po kayo magsisisi. Napakasarap po niyan.
Mm, di ba?
Wow! Grabe, ang sarap nga!
Alam mo, kahapon ko pa, hindi ko matanggal sa panlasa ko yung luto mo. Sobrang sarap. Salamat, ma'am.
Okay, sige, ganito. So, nabanggit naman sa'yo ni Mika, di ba, na may mga restaurants ako. So, willing ako mag-invest ng isang maliit na restaurant sa'yo. Kasi feeling ko, dudumugin to. Sarap eh!
Basta ito lang pangako mo sa akin, ha? Pagbubutihan mo.
Pangako yan, ma'am. Pagbubutihan ko po.
So, deal?
Deal, ma'am. Salamat po na marami. Hulog ko po ng langit. Thank you po. Thank you.
Congratulations. Congrats, Karen.
Thank you, ma'am. Thank you very much. Oo, Virgo. Bukas na yung punta ko sa Singapore. Bubuksan natin yung bagong branch natin doon. O, sige. Mamaya na lang tayo magtawagan, ha? Okay. Sige na, anak. Labas ka na.
Ah. Nak, Karen, kayo pala yan. Kamusta kayo?
Ito, okay na.
Ah, nakikita ko nga. Pero hindi nyo ba alam, nawalan ako ng lisensya sa pagiging abogado, kaya nawalan ako ng trabaho. Lahat ng mga ari-arian ko, nabenta ko, nagkalubog-lubog ako sa utang. Baka naman, pwede tayo magsimula ulit. Bigyan mo ko ng second chance.
Busy ako. At walang puwang sa puso ko ang katulad mo. Oh, ipambili mo yan ng pagkain. At please, wag na wag ka nang magpapakita sa amin, ha? Tara na, Alex.